Pero subalit naputol ang aking pagbibideo. Yon. Nag-ano po tayo. Kasi bawal daw po mag-vlog or mag-video doon. Eh, siyempre, para hindi naman po tayo, no? Pero kaila, pwede naman daw mag-vlog basta kumuha ka ng permit. Ay, kay, kaysa maabala pa tayo, kumuha ng permit, marami pa proseso. Eh, hindi ko na lang tinuloy. At ito, dito na lang, uh, gala-gala na lang kami, nagutom. Dito na lang kami kumain. Yan. Kumain kami sa labas, ha. B P I. Hindi masyadong kita yung B P I. Ayun! Yan. Sa B P I kami kuman- kumain. Yan.
Agresibo sa pangarap positibo. Hey!
Yun, what's up guys? Uh, andito ngayon tayo sa Nuvali. Yan, Nuvali Santa Rosa. Andito ngayon tayo sa Ayala Mall. Yan. <clears throat> Dito tayo nagala, no? So, yun. Uh, nag, nag ano tayo dito? Mamamasyal-masyal tayo. Magagala-gala lang tayo mga master. At uh, kasi po yung dapat na pupuntahan natin is uh, kinancel dahil sa sama ng panahon. Pero nandito na rin naman tayo. Magagala-gala na tayo. Yan. Okay. Pakita ko sa inyo yung lugar. Maganda. Maganda po dito sa Ayala Mall. Huwag mo muna. Yun mga master. Uh, bukod sa meron po kayong mga playground dito. Ayan. Uh, may mga playground, play, playground sila dito. Meron din po naman kayong pwedeng bilhin dito. Uh, mga accessories po sa mga cellphone nyo. Ayan, kung halimbawa ayan, oh, may mga accessories po sa cellphone. Kung halimbawa po, uh, katulad ko na nagbablog kayo, may, pero meron kayong mabibili dito. Ito, kagaya po nito. Ayan. Yan po yung sa mga uh, may budget po na ano, magagandang klase po, medyo may kamahalan yan. Meron naman po sila dito na may mga simple lang na abot kaya naman po yung price siguro. Pero hindi na tayo makakapagtanong kay Kuya. Ayan. Busy kasi si Kuya na magano rito. Ayan, dito po yan sa Nuvali Santa Rosa Ayala Mall. Kung papasyal kayo dito, marami kayong pwedeng gawin po rito. Marami kayo pwedeng ikutin. Yan.
Ayan, kasama ko siyempre si Jembel. Ano, Jembel? Ano bang pangalan mo?
Berenguel.
Berenguel sa floor, yan. Yun po yung Facebook page niya po. Paki-support na lang po tayo.
Berenguel and Saplor.
Berenguel and sa floor, yan. Si Nanay, si Nanay G na lang, Nanay G. Yan. So, yun po yung ano po, uh, Facebook page niya po. Okay. Mag-iikot-ikot pa tayo, hindi lang po ito yung pwede natin puntahan dito. Ikot-ikot tayo dito naman sa kabilang side. Yan, syempre, hindi lang souvenir shop ang pwede nyo bilhin po dito. Ayan, meron din po mga tinda mga pagkain, yan. Ah, may, may mga pagkain din po. Ano kaya itong pini-, may pinipilahan dito? Tingnan natin kung ano yung pinipilahan nila. <laughs> Yan. Yan, no? Ah, ito pala yung pinipilahan nila. Okay. Yun, no? Grabe, dami ng tao. Siyempre, ayan. Ah, dito, dito naman sa may bandang baba. Ayan. Pwede kayong bumili ng mga souvenir shop. Souvenir nyo. Ayan, may mga sinelas pong tinda rin dito. Ayan, katulad nito. Yun, no. Sale, sale sila ngayon. O, di ba? Eh, dito, hindi, hindi lang po yung pagkain, pamamasyal. Pwede ko yung mamili ng iba-ibang klaseng mga item na gusto nyo, katulad ng mga sapatos, ayan. Siyempre, may damit. Ito, sale din to sinelas. Sinelas o sandals. Ayan, o. O, di ba? O. Kaya dito, marami kayong pwedeng bilhin. Doon sa kabilang side naman, ah, siguro mga kukutin to. Papakita ko sa inyo. Ayan, syempre, mayroon mga souvenir dito. Ayan. Ah, mga kukutin, yan. Kasi ate, nabili ako ng mais. Ayan. Yun, no. Daming makakain. Yun, no. Dito naman, syempre, mga alahas. Ayan, kung gusto niyo mga alahas, ayan, dito meron din. Hindi na mawawala, syempre, yan. Uh, ayan, no. Dami, marami po. Marami kayo pwede mabili rito. Yun. Yun, mga master. Uh, kumain tayo sa labas. Yan, ha. Kumain tayo sa labas. Pero kakaiba yung pagkain natin sa labas, ha? Kasi, ito yung pagkain namin, oh. Ayan, oh. Ayun. Alam nyo saan tayo kumain? Walang iba kundi sa... Hindi kita. <laughs> Sa B P I. Sa B P I tayo kumain, guys. Ayan, oh.
Yan, nandito pa rin tayo siyempre, wala iba sa Nuvali. Yan, Nuvali Santa Rosa. Kanina nandun tayo sa ano, sa Ayala Mall. Yan. Pero subalit naputol ang aking pagbibideo. Yon. Nag-ano po tayo. Kasi bawal daw po mag-vlog or mag-video doon. Eh, siyempre para hindi naman po tayo, no? Pero kaila, pwede naman daw mag-vlog basta kumuha ka ng permit. Eh, kay, kaysa maabala pa tayo, kumuha ng permit, maraming pa proseso. Eh, hindi ko na lang tinuloy. At ito, dito na lang, uh, gala-gala na lang kami, nagutom. Dito na lang kami kumain. Yan. Kumain kami sa labas, ha. B P I. Hindi masyadong kita yung B P I. Ayun! Yan. Sa B P I kami kuman- kumain. Yan. Uh, eto. At maya-maya siguro pauwi na rin kami. Uwi na rin kami maya-maya. Papaypahinga lahat. Lakas ng ulan, grabe. You know. Oh, lakas ng ulan dito. Ayun. Okay guys, mamaya-maya na lang muli. Bye-bye.